Yan, nagbukal na ang atong drumstick. Habaon na nato ang drumstick. Yan. Ay, naay nasagol dili drumstick oh, dara. Ayan, naay nasagol. So, lami kayo kay perting humuka na sa manok. Yan. Kuang ibalhin dire ang sabaw. Kay ako aning taguan. Balhin ko na dira. Mo ni ani akong lutuan, tapos butangan lang nako gamay na coconut oil. Na. Gamay lang. Pagkahuman, atong igisa ang atong bombay. Ayan. Tuan ang isunod ang atong ahos. Ayan. Once medyo golden brown na, atoa na dayong ibutang ang atong talong. Gi-slice o gagmay. Duha ni katalong. So ato lang ning lutuon usa ang talong. Ay, kalami sa talong, paborito gyud kaayo ni natong mga naka low carb. Talong is life gyud ta ninyo, no? Aron mas mulami ang atong putahe karon, atong butangan og Keto Kusina sugar-free oyster sauce. So, nice kaayo ni siya, guys, kay very low carb, vegan friendly, diabetic friendly, gluten free, no artificial and no preservative added. So, natural kaayo ni, guys, no? Ato ang butangan ang atong putahe. Oh. Good news kaayo, no, kay naa na diay low carb na oyster sauce. Pangpa samot og lami sa atong putahe. Yay, dagdag color. Dagdag color pa gyud siya, tan-awa oh. Lami kaayo tan-awon ang talong. Nabutangan og oyster sauce from Keto Kusina PH. Yay, kalamian ni oy. Magbutang ko og a pinch of salt. I-adjust lang ang lasa according to your taste. Pepper is life. Ganahan kay kog pepper, no? So ato ang butangan og pepper. Gamay lang. Then ukayon.
Simple lang kaayo magluto ang mga naka-low carb. Dayon, atuan nang ibutang ang atong drumstick. Atuan na nang ibutang diha. Yan. Uy, kalami ani, guys. Siyempre, atoan ang i-mix para magka-color sad ni atong drumstick. Nahinayon lang nato nagmix aron ma-even. Dungagan lang nako gamay nga oyster sauce kay murag kulang ang color. Putla pa ang manok gamay, so mag-add ko og gamay pa na oyster sauce. Yan. Tapos atoan na pong i-mix. Ay, pagkahumot na ba? Sa mga mahilig diha og oyster sauce. Available na siya, guys. Finally, no? Available na kaayo siya, guys, no? Sa Keto Kusina PH. Oyster sauce. Pangpalami og paman sa atong mga putahe. And then, dili angay kabalakan kay dili makaspike sa atong sugar insulin level. Kay syempre, sugar-free and all natural. Sa Keto Kusina lang na siya, di ba? Unya, mag-add sad ko og rosemary herbs para mas muhumot. Butangan na to rosemary herbs. Kayo na to ni. Luto na ni ay. Ay, kahumot. Perting humot ta, guys. Ay, oh, tanawang talong, kalami. Mangaon na ta. Luto na jud. Ayan. Yay, luto na gyud. Kalami. Hala, kalami ani, guys.
Hala, kalami. Lami kaayo no pag naay oyster sauce. At least available na ang oyster sauce sa Keto Kusina PH. Lami kaayo, uy. Da, bongga. Bongga atong kuan. Niluto karong adlaw. Uy, kalami.